Meron akong limang natukoy ng na mga pamamaraan kung paano nila ipo-float yung isang grand design to protect and shield the mastermind. Una, uh -huh. yung scapegoat strategy. Scapegoat strategy, okay. Oo, oh, hahanap sila ng sino'y mapagbalingan nila. Ang ah, napagbalingan uh -huh. nila ngayon, uh -huh. sapagkat wala rito, ay yung dating congressman, Saldico. So, gusto nila doon lang matuon, doon uh -huh. lang mapokus ang usapin. So yun ang magiging scapegoat nila. So parang kapag yun ang uh -huh. nadiin mo, ligtas na lahat. Pwede. Sana kung ma-establish natin, yun ang Lang. Okay. Kaya lang, nagsisigaw ang mga ebidensya. Uh -huh. Ito yung uh, sinasabi ko sa iyo na pangalawa na undermining the, the, whistleblower. the whistleblower. So lahat ng kaparaan ang gagawin para pagtakpan, para ilihis, para iligaw ang mamamayan. Pagkatapos gagawa sila ng pangatlo, gagamitin nila yung, yung blue ribbon na parang shield. Para pang takip din. Oo, oho, oo. ba? Ba, medyo ano yan, sen, Oo, oh, hindi ba? May, marami ng pronouncements yung mga opisyalis ng Blue Ribbon na uh, si Gutesa, projolent ano nito. Eh. Ah, di ba? Ganyan, oh. ganyan. So, pagdating niya sa, ano, wala na siguro, nila, wala nang maniniwala. Pati kayo, dinidiscredit din. Pati ako din ngayon, dinidiscredit. Oh, oh. So, ano ngayon ang patutunguhan ng ano na yan? Papalihis na. Bakit hindi natin gamitin ang blue ribbon sa iisang direksyon? Bakit tayo nag-aaway-aaway? Ba't kinakailangan yung manira ng tao? Meron pang shifting narratives. Yung ipinapalit palit nila. Ah, oho. Oh. Di ba? Mm -hmm. Nag-iiba-iba ng ano. O sabi nila, pwede natin gawing uh, state witness si ganito. Nantika muna. Ikaw ang pinakamalaki dyan eh. Ikaw pa magiging state witness. nakikita mo yung ano, uh -huh. nakikita mo yung pattern. Yes po. Mga pattern ito eh. Mm -hmm. Kapag ito'y pinagsama-sama mo yung pattern na to, maliwanag na maliwanag, ililihis nila. Ayon. Isisinsay nila yung, kat yung katotohanan. Kaya pala discredit din ng mag-asawang, ano, diskaya. Eh, kasama yun yun oh. eh. Ito yung, yun yung panghuli, yun pang ito yung mm. diversion and deflection. Kamukha ng, uh, oh, hindi, ang may kasalanan yung nakarang administrasyon eh. Ah! So, yun, yun, yun ang diversion. Oo. Uh hindi -huh. ba uh, pinipilit nilang palitawin dun sa mga naunang uh oh, -huh. tumistigo? Ba't muna, bakit ito lang yan? Paano yung between 20, uh -huh. 2012 to, ano, to ganito, 2016? Between uh -huh. 2010 to 2016, nasaan yung mga uh -huh. yun? Yun ang diversion. Ah, kaya pala... So, ibig sabihin ngayon, teka muna, Kasama ba sila sa 2025 na pati yung budget ay nilikot ninyo? Kasama ba sila ron? Kasi Kasama ang... ba sila doon sa, nagle... sa sa mga tumira ng unprogram? Uh -huh. Kasama ba sila doon sa allocable? Kasama ba sila sa leadership? Pinag-uusapan natin eh. Administra uh -huh. one administration ago. So, ah, pag pagsamahin uh -huh. sama mo itong pattern na to. i-isan di ba... direction eh. Uh -huh. Ililigaw natin. Para uh -huh. sa ganun makaiwas tayo.